Eto na nga guys, dahil nga sa sobrang laki ng chicken ng The Pride of Taguig, <laughs> nagdala na tayo ng metro pare. Sukatin na natin. Tara. Tignan nyo guys oh. Tignan nyo guys. eight inches pare. eight inches. Pre nyo, ganito kalaki pre oh. Yung manok nila ang laki. Solid. For today's video nga ay may nakita na naman tayong solid na kainan dahil nga sa murang halaga na eighty-nine pesos ay matitikman mo na ang dambuhalang mga manok nila dito. Nakala mo nga ay T-Rex. At ang kinagandahan pa nga ay only Java rice na yan at saka only sauce na. O diba, sulit na sulit mo nga yung eighty-nine pesos mo. Eto nga guys, ang kinagandahan dito ay meron silang mga sauce dito tsaka chili garlic. Eto nga yung cheese, tapos eto yung suka, tapos eto nga yung maanghang na gravy, tapos meron din sila ditong gravy na hindi maanghang, di ba? Napakasulit pare. Sir, magkano yan, sir?
eighty-nine pesos, only Java rice, only gravy.
Yun oh. Yun! Grabe, solid.
Panalo!
Dito nga lang yan sa The Pride of Taguig na matatagpuan mo nga lang sa number one Martinez Street, Central Signal, Taguig City. At malapit lang siya sa school ng S V N H S. Open nga pala sila dito ng four P M to eleven P M. Kaya ano pang hinihintay natin? Huwag na nga natin patagalin pa. Pumunta na nga tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung Tiki Manok.
Uy, laki oh.
Ang laki!
Laki oh. Iyak si Javi na ito, pre.
Iyak ni Javi?
Oo.
Talaga, ang laki!
Laki oh.
Tapos magkano yan, pre? Magkano yan?
eighty-nine.
eighty-nine.
Only rice, only gravy.
Yun. Hey, what's up guys? Nandito pala tayo ngayon sa The Pride of Taguig. Dito nga guys, meron ditong, tignan nyo naman, napakalaking manok. T-Rex yata to pare. Tapos only Java rice, tapos eighty-nine pesos lang. Napakasulit dito pare. Tapos ito, oh, binudburan ko na ng cheese. Tikman na natin. Uy, mainit-init pa pare. Laki, <laughs> laki. Mm. Mm. Oh. Grabe. Mm. Yung cheese niya, malalasa mo talaga, hindi yung ano, hindi yung parang tubig lang. Yung manok, yung pagkakatimpla, solid na solid, masarap. Hindi siya yung basta-basta na kanto fried chicken. May lasa talaga. Pangalaw, pangatlo, etong Java rice nila, isa to sa masarap na nakainan ko Java rice na kanto fried chicken. Solid to guys, kasi eighty-nine pesos. Only Java rice, tapos only ano ka na rin, only sauce.
Ganito kami magluto dito sa The Pride of Taguig. Kailangan may temperature para yung crispy niya sakto.
Ang laki, oh.
Yan, oh.
Ang laki.
Tapos may timer siya, eighteen minutes.
eighteen minutes, sir, para siguradong ano, sir, no?
Yung manok niya walang dugo at malutong, crispy.
Yun, salamat, sir. Ma'am, ba't ang dami niyong in-order, ma'am?
Eh, kasi masarap eh.
Yun.
Tinikman namin eh, hindi siya, tama lang yung timpla niya, hindi siya maalat, hindi siya matabang. At saka, ano, yung Java rice, masarap din.
Yun.
Talagang busog to the max.
Yun, salamat po.
Ayan.
Salamat, ma'am.
Ito kuya oh. Sarap ng gravy dito oh. Tingnan mo oh.
Mm.
Mm. Sarap papakain. Grabe. Mm. Gravy pa lang eh talaga mapapakanin ka na. Solid.
Ako nga pala si Shane Saligumba, the owner of the Pride of the Taguig. In-invite ko kayong tikman ang aming uh, Unli Gravy, Unli Java Rice at naglalakihang manok. Dito po siya located sa Central Signal, Martinez Street, Taguig City.